Hello po mga bes! Tatlong buwan na nga po palang nakalipas mula po nung nangyari ang hindi po namin inaasahan. Alam nyo po ba mga bes? Ang dami po naming natutunan sa nangyari na yon. Na kahit po pala anong ingat natin, pag talaga pong hindi para sa atin, ay mawawala din. Kung kaya naman po mga bes, may mga paraan po na kung minsan ay magbibigay po sa atin ng kalungkutan, pero sa huli po pala ay may plano si Papa Jesus na hindi rin po natin inaasahan. Siguro po mga bes kung hindi po namin naranasan ang sakuna na nangyari sa amin, hindi po natin makikilala ang ating mababait na bes na siya pong tumulong at sumuporta para po makabawi tayo. Napakasarap nga po sa pakiramdam mga bes na andyan kayo at sumusuporta sa amin ng daddy. Kahit po na hindi po tayo magkaano-ano at hindi magkakakilala. Kaya maraming maraming salamat po sa mga bes ko na handang tumulong sa amin ng daddy. Hinding hindi ko po makakalimutan ang kabaitan nyo at yung mga regalo na ibinigay nyo. Ayan na nga po sila mga bes, ang lalaki na po nila. Sabi nga po ng ibang bes ko na nagregalo, napadamihin ko nga daw po sila mga bes, para po hindi na po malungkot ang aming likuran ng sapa. Kaya po ang mga napapanood nyo pong manok na ito ay ang before and after. Sila po ang mga nairegalo sa akin mga bes. Kaya maraming maraming salamat po. Palagi ko nga pong pinagpe-pray mga bes na mas marami pa pong blessings ang dumating sa inyo. Kaya eto na po ang aming likuran ng sapa mga bes. Napakaganda na po niyan tingnan. At unti-unti na rin pong nakakabawi ang daddy. Hanggang sa muli ang inyong munting handler. Thank you po. God bless. Sorry po, minamalat po ako.
Oh.